Patunay daw ng masiglang kalakalan sa mga port sa bansa ang lumaking kita ng Bureau of Customs. Nitong twenty twenty-three ay nalampasan ng B O C ang revenue collection nito na higit nine hundred billion pesos. Sa Bagong Pilipinas ngayon, sinabi ni Customs spokesperson Attorney Vincent Maronilla na ang Manila International Container Port ang may pinakamalaking ambag sa kanilang koleksyon na nasa tatlumpung porsyento. Sunod ang Batangas Port na nasa twenty-five percent at ang Port of Manila na nasa eighteen hanggang twenty percent. Tinukoy naman ng opisyal na lumakas ang kalakalan at lumaki rin ang koleksyon sa mga puerto ng Cebu, Davao at Cagayan de Oro. Dagdag rin anya ang mga aktibidad sa Subic, Legazpi, Tacloban, Iloilo at San Fernando. Ayon kay Maronilla, nakatulong sa paglakas ng economic activities sa mga nabanggit na lugar ang pamumuhunan hindi lang ng gobyerno kundi ng mga lokal na negosyante sa mga port. Para ngayong twenty twenty-four, itinaas na sa one trillion pesos ang collection target ng ahensya. Para sa M B C Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.